Henry ang kanyang long-time cashier. Hawak niya ng mga sandaling yon ang resignation letter nito. Bakit biglang-bigla naman yata, Leia? May problema ka ba sa trabaho mo rito? Wala naman, ma'am. Medyo naghahanap na lang siguro ako ng bagong environment. So, you bored here? Ah, parang gano'n na nga, ma'am. Ilang taon na rin naman akong nagtatrabaho. Ngayong tapos na ako sa obligasyon ko sa mga kapatid ko, gusto ko naman bigyan ng atensyon ang sarili ko. Lahat na ng miyembro ng pamilya ko ay may magandang trabaho na at maayos na buhay. Kinalimutan ko muna ang love life at social life ko para matulungan ang pamilya namin. Ang sabi nila, ako naman daw ang bibigyan nila ng love life. Tumawa pa ito. Sa totoo lang, ma'am, matagal ko na rin talagang gustong magka-boyfriend. Nagsasawa na akong maging single. Isa pa, hindi na rin naman ako bumabata pa. Kaya dapat lang na maghanap na ako ng makakasama sa buhay, hindi ba? Nagpaparinig pa yata ang lukalukang ito. Subalit ang mga sinabi nito ang lalong nakapagtulak sa kanya sa desisyon niyang tuluyan ng bigyan ng pansin ang kanyang love life. Tinanggap na niya ang resignation nito. Ayaw mo ring mamatay ng virgin, ano? Ayaw, ma'am. Gusto ko ring makatikim ng biyaya ng Diyos sa kababaihan bago ako mamaalam sa mundo. Ma'am, hindi sa nakikialam ako sa inyo. Pero sa tingin ko, dapat na rin ninyong pag-isipan ang status nyo ngayon. Mahirap mamatay ng mag-isa. The image of her aunt dying alone and lonely at her house popped in her mind. Sumunod na nakita niya ay ang sarili niya sa posisyon nito. Natakot siya. Pinirmahan na niya ang clearance nito. Sa likod ng papel niyon ay isinulat niya ang kanyang cellphone at telephone number. Ipamahagi mo ang numero ko sa lahat ng lalaking matino at available na kilala mo. Bibigyan kita ng bonus pagkuha mo ng huling sweldo mo. Yes, ma'am. Abot tenga na ang ngiti nito. Thank you, ma'am. Good luck din sa paghahanap mo ng lalaki. Good luck sa ating dalawa, ma'am. Masyado yatang natuwa sa kanya si Leia, kaya hindi muna ito umalis ng araw na yon. She still spent her whole day behind the counter. She was trying to list down all the dating services she knew when the image of that guy from 3 days ago came to her mind.
Natigil siya sa ginagawa at napangiti. Sana ay nasa listahan ng mga bachelors ng mga dating services na iyon ang lalaki. Mas masaya sana ang buhay niya. Pero sa itsura nito, imposibleng wala itong girlfriend. Baka nga kahit may girlfriend pa ito, ay may mga babae pa ring umaali-aligid dito. Ito kasi ang tipo ng lalaking hindi bagay na walang kasamang babae. Dahil kung hindi, baka dumugin ito ng mga babae. Wala rin naman sa hitsura nito na babaero ito. He wasn't the typical playboy type. Though, no one would ever really know aside from those who were close to him. With his looks, serious and yet charming. Baka nga magpiyesta pa ang kababaihan kung naging playboy na lang ito. Kasi nga naman, magkakaroon sila ng pagkakataong mapansin ito. Napabuntong hininga siya nang punuin niya ng imahe nito ang kanyang isip. Now there was a great guy. Wala siyang mahalata na insecurity sa katawan nito. Buong-buo ang kumpiyansa nito sa sarili, base na rin sa mga nakita niyang kilos nito. Pero sayang at hindi na niya ito nakita pa. Ilang araw ding nagpabalik-balik siya sa cafe bar na yon sa madaling araw, sa pagbabakasakaling makita uli nito. Sa araw, palagi rin siyang nakatambay sa tabi ng glass wall ng kanyang restaurant upang tanawin ang cafe bar na pinuntahan nito. Dahil base sa narinig niyang conversation nito sa mga crew roon, ay kilala na ito roon. A regular customer perhaps, or a friend of the crew. Nice, sambit niya. It's not every day one could see a customer befriend a service crew. Kaya lang, malas yata talaga siya dahil hindi na ito bumalik pa roon. Ayaw naman niyang magtanong sa mga tauhan niya at baka kung ano pa ang isipin ng mga ito. Sa ibang pagkakataon na lang. Lumabas siya at umupo sa dating pwesto niya, tsaka tumanaw sa katapat na cafe bar. Nag-umpisa na naman siyang tuksohin ng mga tauhan niya.
Okay lang. Wala naman silang gaanong customer ngayon. Uy, naghihintay na naman sa kanyang iniirog si ma'am. Ma'am, sabihin na kasi ninyo sa amin kung sino ang lalaking yon at nang makidnap na namin para sa inyo. Ngayon lang kayo nagkaganyan, kaya dapat lang na samantalahin na ang pagkakataon. Kabisado na talaga siya ng kanyang mga tauhan. Kung sa bagay, ang mga ito ang saksi sa lahat ng mga dateless nights niya at lonely Valentine's Day, Christmas, New Year's at etc. Wag na, aniya. Baka mausog pa. Ma'am, gusto niyo ng blind dates? May kuya akong gwapo at matalino. Sige. Ma'am, ako, may uncle na nasa Saudi. Uuwi siya sa susunod na buwan at nagpapahanap din siya ng makakadate. Marami ba siyang Saudi gold? Biro niya. Sige, ibigay mo rin sa kanya ang numero ko. O, sino pang may uncle at kapatid o pinsan o hardinero dyan na gwapo at matalino? Pakibahagi na lang ang contact number ko. Siguraduhin lang nyo na walang sayad ang mga yan ha. Dahil kung hindi, sesante kayong lahat. Nagtawanan lang ang mga ito. Tumanaw uli siya sa labas. Pero sa totoo lang, ang lalaking yun na nakita niya ilang araw na ang nakalilipas ang talagang gusto niyang makita uli. Siya na mismo ang magyayaya rito na lumabas kung kinakailangan. Wala nang hiya-hiya. Tinamaan na naman si Winry ng pagkabagot ng araw na yon. Kaya pagkatapos magbukas ng restaurant ay nag-ikot-ikot siya sa mall. Tumingin-tingin din siya ng mga bagong gimmick ng mga restaurant doon. Pati na rin ang mga interior designs na magagamit niya sa kanyang sariling restaurant. Sa susunod na lang siya magpo-food test. Gawain na niya yon kapag nakakakita siya ng mga restaurants. Ganoon siguro talaga ang mga gaya niyang restaurateur. Mainit ang mga mata sa mga kalabang restaurant. O kaya naman, sa sobrang boredom siguro ay kung ano-anong idea na lang ang naiisip niya. Nagpapauso ng mga bagay-bagay.
Nakita niya ang booth ng WOW, Philippine ng Department of Tourism. Kinuha niya ang brochure na ibinigay sa kanya ng tauhan doon. She looked at it. Palawan. Siguro, bakasyon lang ang kailangan niya para mawala ang mga pinag-iisip niya tungkol sa mga lalaki. Ilang taon na rin siyang hindi nakakapagbakasyon dahil sa pagtutok niya sa pagpapalago ng kanyang restaurant. Matagal-tagal na rin naman ng huling beses siyang magbakasyon. Napadaan siya sa isang appliance center kung saan naglalakihan ang mga telebisyon sa display window. And then, maybe I should get one of these plasma televisions. O kaya naman ay ang shampoo na kasalukuyang ikinokomersyal ng mga sandaling yon. Napakaganda ng buhok ng modelo. It was shot in a place that looked like a ranch. The woman was riding a horse and her silky long black hair was glistering against the rays of the sun while handsome man was looking at her in admiration from the side of the truck. Inihit siya ng ubo sa iniinom na fruit shake nang magpaning ang kamera sa hilera ng mga lalaki. Napadikit pa siya sa salaming dingding upang lalong makita ang nag-iisang lalaki sa commercial na yon na nakakuha ng atensyon niya. Sandali lang ang commercial. Ngunit sigurado siyang yon ang lalaki na nakita niya sa cafe bar nung nakaraang araw. Buy Stallion shampoo and conditioner and get a chance to win cash prizes and a date with one of these gorgeous men. Nagulat pa siya nang marinig ang tilian ng mga babae sa kanyang tabi. Lima ang gaya niya at nakatanga lang sa nakadisplay na television ng mga sandaling yon. Oh my God! Gusto kong manalo! Gusto ko ng isa sa mga Papa Balls na yan! Halika na, Maricon! Pakyawin na natin ang Stallion shampoo sa grocery. Ate Melay, hintayin mo ko! Sukat sa narinig ay tila sinilihan din siya sa puwit. Lalo na nang makita niyang ang limang babaeng nanonood din ng commercial na yon ay sumunod sa magkapatid. Mananalo ako! Aniya sa sarili habang nagmamadali ring nagtungo sa grocery store. Inilista niya sa isip ang lahat ng grocery stores na pwede niyang puntahan upang makabili ng shampoo na yon. Gusto niyang maging kasing ganda ng buhok ng babae sa commercial ang buhok niya. At syempre, ang pinakamahalaga sa lahat, ang makadate ang lalaking yon na naging bahagi na ng kanyang pangarap.
Tamang-tamang patapos na ang usapan ni Nenji at ng kanyang kliyente sa telepono nang pumasok siya sa Stallion Lounge. Sa wakas ay makakapagpahinga na rin siya. Dalawang beses na kasi siyang nasabak sa dressage arena laban sa iba pang miyembro ng Stallion Riding Club. Dressage was an equestrian sport that usually involved riders making their horses do intricate movement. Walang gaanong racing competition sa dressage, bagkus ay mas ipinapakita roon ang pagiging masunurin ng mga kabayo sa kanilang mga riders. Iyon din ang paraan upang makita kung anong kabayo ang may pinakamagandang porma sa arena. At siya ang nanalo roon. Ngayon, his friends were competitive and mostly, they would also want to beat each other. At iyon ang pinakagusto niya sa riding club na yon. Hindi sila nagsasawang ipakita sa isa't isa kung sino ang pinakamagaling. Pero ang lahat ng yon, friendly competition lang. Pagkatapos nun, makikita na silang mga miyembro ng exclusive club na yon na nagkakatipon-tipon sa mga restaurants at cafes na naroon sa loob ng club. May umakbay sa kanya bago pa man siya makalapit sa bar counter upang umorder ng maiinom. Ang kambal na sina Jigger at Trigger. Sino ba ang nagsabi sa'yo nang maglabas ka ng announcement sa telebisyon? Nakasama kami sa promotion ng shampoo commercial mo. Pare, pumayag na nga kaming umekstra sa commercial na yon. Pati ba naman sa mga promos, e idadamay mo pa kami? Hinarap niya ang mga ito. Kaya ako nga kayo kakausapin ngayon. Ipapatawag ko lang ang iba. Nandito na silang lahat. Inginuso ng isa sa kambal ang direksyon ng malawak at maaliwalas na dining area ng Stallion Lounge. And true enough, lahat ng miyembro ng club na nag-volunteer na sumama sa commercial na ginawa ng kumpanya niya nung nakaraang buwan ay naroon. Kasindilim ng riding uniform ang ekspresyon ng mukha ng mga ito. Napailing na lang siya. Madugong paliwanagan yon. Huwag niyo nga akong tingnan ng ganyan. Reklamo niya sa mga ito pag-upo niya sa bakanteng silya.
Baka isipin ng mga tao rito nang rape ako. Inilapag ni Zell ang broadsheet sa ibabaw ng mesa. Naroon ang larawan ng fiancé ni Jubei na si Temari na siyang modelo ng shampoo product niya. Pati na rin ang larawan ng ilang miyembro ng Stallion Riding Club na nag-volunteer na lumabas para sa commercial. Kung alam ko lang na magpapalabas ka ng larawan namin, Nenji. Wika ni Zell. I could have given you a much better picture of me. Hindi ganito. Ang pangit ng kuha ko rito, pare. Ang liit-liit pa. Hindi makita ang itsura ko. Paano maaalala ng masa ang iboboto nilang susunod na leader ng bansang ito kung ganoon lang kaliit ang picture ko rito? Napailing na lang si Eneru bago bumaling sa kanya. Nenji pare, bakit naman hindi mo sinabi sa amin na may balak ka pala ng ganitong promotion? Okay lang naman sana yon kung alam namin. Kaso, sa television pa namin nalaman. Actually, ako, kay John ko lang nalaman dahil bigla na lang niya akong binatukan pagkatapos naming makita yung commercial. I was about to tell you. Ang problema, hindi ako makakuha ng magandang tiyempo. Naging masyado pa akong abala sa pag-aayos ng mga bagong products ng kumpanya. Kaya medyo nawala na rin sa isip ko. Ngayon ko na nga lang uli yun naalala. Nenji Villarasa? Singit ni Red, the club's owner. I wanted my horse to kick you out of my club. Bakit ba kailangan pa ng ganyang klase ng gimmick, ha, Nenji? Gusto ko lang naman na mabigyan ng kaunting kasiyahan ang mga customer ng Stallion Shampoo dahil sa mainit nilang pagtanggap sa bagong produkto ng Moblis Limited. And you came up with us? Pahayag ni Jubei. Yeah, ayon sa researcher ko, nakadagdag ang appearance nyo sa commercial para mas mapansin nyo ng publiko. Mukhang hindi pa rin kumbensido ang mga ito. Pero sa nakikita niya, kaunting udyok na lang ay papayag na rin ang mga ito. Come on guys, it's not as bad as you think. In fact, naisip kong ibigay ang 10% ng profit na ipapasok ng Stallion Shampoo sa kumpanya ko, sa charity foundation na gustong pagbigyan ng mga taong makukuha para makipag-date sa mananalo sa dating raffle na plano ko. Nagkatinginan ang mga ito sa isa't isa. Halatang pinag-iisipan ang kanyang sinabi.
Ngunit may palagay siyang payag na rin ang mga ito. Because no matter how much the group members wanted to project an untouchable image, inside, they were all just playing nice. Parang siya. So, anong plano mo ngayon? Maya-maya pa ay tanong ni Gino. Okay na ako sa dating game na yan. Anyway, it's just a date. Lahat ba tayo rito? Payag na sa gimmick na ito ni Nenji? Tanong ni Raid. Ako, ayoko pa rin. Pero gusto kong makaganti sa panggugulang niyang ito, kaya sasama na ako. Oo nga pala pare, ihanda mo na ang milyones mo dahil ang UNICEF ang gusto kong pagbigyan ng donasyon. That's not a charity institution, Raid. Is there a problem with that? Nagkibit na lang siya ng mga balikat. May atraso siya sa mga ito, kaya pansamantala ay pagbibigyan muna niya ang mga ito. Walang dapat na makasira sa papagandang momentum ng latest product ng kumpanya niya. Anyway, nakadraw na ng winner kanina ang mga taga-DTI para sa nanalo sa promo. Ngayon, ang magiging kadate na lang niya ang problema. Isa-isang tiningnan niya ang mga ito. Nakapili na ako ng isa sa inyo. Unless, of course, may magbo-volunteer. Bakit ikaw ang nagdesisyon kung sino ang magiging kadate ng winner? Reklamo ng Pilipino-Japanese na si Hero. Hindi ba dapat ay pag-usapan natin ito ng sabay-sabay? Okay, madali lang naman akong kausap. I say na sa racetrack na lang natin ito idaan para fair sa lahat. Suhesyon ng isa sa kambal na kanina pa niya napapansing tahimik lang. Kung sino ang matatalo, siya ang makikipag-date. Wait! Singit ni Zell. Would this date be on television in the newspaper, Nenji? Yeah, I'm thinking of broadcasting it. Why? I'm volunteering. I needed as much exposure as I can para maging pamilyar sa akin ng masa. Makakatulong yun sa pagtakbo ko sa susunod na eleksyon. Exempted ka, Renzel. Sabay-sabay silang napalingon sa nagsalita.
Paz Dominic was standing right behind Zel's chair. Hindi pwedeng makipag-date ang fiancé ko. Fiancé? Lahat sila ay napalingon sa nag-iisang babaeng naglakas loob na sumali sa kanilang usapan. Naturally, kapag ganitong may importante silang pinag-uusapan ng mga miyembro ng club, their woman companions would stay out of earshot. Ayaw kasi nila ng naiistorbo. And everyone at the club, member man o guest, alam ang patakaran nilang yon. Kung sa bagay, knowing the impossible daughter of Davao, hindi na dapat sila nagtataka. Pero ang mas nakakabigla ay ang huling sinabi nito. You're engaged, Zel? Yeah, you have a problem with that? Paangil na sabi ng babae kay Gino na natatawang nagtaas lang ng kamay, tanda ng pag-urong sa diskusyon. Since engaged na nga si Zel sa akin, hindi na siya kasama sa kalokohan niyo. Ayoko nang may ibang babaeng lalapit sa kanya. Sino ka ba? Tanong dito ni Zel. Tumayo na ito at hinarap ang babae. I don't even know you. Oo nga, pero ikaw, kilala ko at kilala ko ng parents mo. Kaya nga engaged na tayo eh. Ngumiti pa ito ng pagkatamis-tamis. Dapat pala ay nagpakita na ako sa inyo nung unang beses akong dumating dito para hindi ka na nabibigla ng ganyan. Kaya lang kasi gusto kitang sorpresahin. Kaya, surprise! Lahat sila, isa lang ang reaksyon sa huling sinabi nito. Ha? Pero si Zel, mukhang iba ang reaksyon. Dahil ilang sandali ring nawalan ito ng imik at nakatitig lang sa babae. Your Governor Ismael Moreno's daughter? I see. Can I buy you a drink? I think marami tayong mapag-uusapang magandang bagay. Napailing na lang sila habang pinapanood ang dalawa na patungo sa bar counter. Itong si Zel, lahat na lang ng mapapakinabangan niya sa kanyang ambisyong mapasok sa politika. Papatusin. Huwag si Dominic ang alalahanin mo, Jigger. Wika ni Trigger sa kakambal nito. Si Zel ang dapat na nag-iingat. Paz Dominic isn't one to be pulled or used. Lagot si Renzel sa panta. Sambit niya nang tumunog ang cellphone niya. Saglit na sinagot niya yon bago muling binalingan ang mga kasama.
Pumunta na tayo sa racetrack. Kailangan ng mamili kung sino ang magkakaroon ng date tomorrow. I still have a meeting in an hour. Hindi na nila isinali pa ang mga may kasintahan na. Kaya naging official na tagapamagitan sina Jubei at Enero. Si Zel naman ay abala pa rin sa pakikipag-usap kay Dominic. Ngingisi-ngisi lang si Neji habang papalapit sa grupo nila sina Jigger at Yuan sakay ng kanya-kanyang kabayo. Jigger lost. Ang dalawa ang huling nakakompleto sa obstacle course na itinala ng Game Master na si Ray. Congratulations, Jigger! Bati niya rito. How does it feel to be dating someone tomorrow night? Okay lang. I've been without a date for a week, so this will be fine. May picture ka ba ng babaeng nanalo sa raffle? Nope. All I have is her address. Ah, question. Singit ni Brad. Don't you think it's unfair to the raffle winner if she gets to date the one she might have possibly not picked out from the guys in that commercial? Agad na sumang-ayon si Jigger na sinegundahan ng kakambal nito. Pero hindi na nagpatalo ang mga nanalo na sa kompetisyon. You should have voiced that out before we held that little competition. Oo nga, segunda ni Kai. Masasayang lang ang pawis ko. Bawat gramo pa naman nun ay mahalaga. I still think it would be unfair for the poor lady. I don't care what you all think. Kasalanan nyo yan. Kung ako na lang ang kinuha nyo, since nag-volunteer na ako, sana wala nang gulo pa. Wala namang gulo ah. Nagpapaliwanag lang ako. Enough! Saway ni Red. Sinabi ko na sa inyong ayokong nagkakagulo rito sa loob ng stallion. If you want to kill each other, get out of here. And if I should say something, bahala na ang raffle winner na mag-decide. Kapag hindi niya natipuhan si Jigger, then bahala siyang pumili ng makakadate sa atin pagdating niya rito. Hindi ko yata type yung sinabi mo, Raid.
Bakit? Dahil baka maiinsulto ka kapag hindi ka nagustuhan ng babae? Akala ko ba ayaw mong makipag-date? Wala akong sinabing ayoko. Bumuntong hininga na lang si Jigger. Fine, I'll go then. So, anong foundation ang gusto mong maging beneficiary? Tanong niya rito. Nilingon nito ang kakambal. Tol, ano sa palagay mo? I go with UNICEF. Me too. Napakamot na lang siya sa ulo. Malupit talaga ang kambal na ito.